Second application natin ng abono dito sa ating ten days old na ampalaya. Ayan, ano. Nakapag-apply na tayo ng first. Siyempre, ang gamit natin, urea. No, mixing tayo. Ito yung urea uli. Isang lata ng sardinas na urea. Urea muna. No? Pwede naman yung calcium nitrate o Tropicot, Nitrabor, sixteen twenty. Yan yung mga abonong pwede mong gamitin sa gantong age. Ayan. Malapit na. Ayan, oh. Dahil ito lang yung mura. <laughs> Doon tayo sa mura. Urea, ano, nitrogen base. Actually, maraming ayaw gumamit ito. Lalo na parting south. Pero dito sa north, gumagamit kami ng urea. Yung iba, sixteen forty-eight ang ginagamit. No, hindi tayo pare-parehas. <laughs> Tapos ang pagdilig, madali lang to namin si urea. Same pa rin, ano? Isang lata pa rin kada puno. Yeah, fertilization guide tayo sa mga magtatanim ng ampalaya. Isang lata lang, tapos kinabukasan, dilig ng tubig. Dahil maulan dito sa ating area, hindi na tayo nagdidilig. Minsan naulan sa gabi. Mm. Isang lata lang kada puno, ano? Yan yung ating ampalaya, hindi pa makita makita. Dinamo na. <laughs> Never mind sa damo. Mm. Makatulong yan para hindi mag-erode yung ating lupa. Saka na natin tanggalin pagka may panahon. Yan naman yung ating sitaw. Mag-aabore din tayo ng sitaw. Mamaya-maya lang, ano? Hintayin natin kasama natin kasi marami dito. Dami. Hanggang doon pa. Unahin muna natin itong ating ampalaya na ten days na ba o eleven days. Ayan, may, may mga talbos na siya. Ayan. Tapos yung trellis natin, nailagay na natin. Na-demolish natin part dito. Twine na lang o tali na lang yung mga flat tape natin o yung banana twine na gagamitin o yung sako kahit pwede. Tsaka na, na doon na lang sa taas yung medyo matibay-tibay. Ilalagay natin mga twine na sa taas kapag ka hindi tayo nilubog. <laughs> Ay nako, August, panahon pa ng bagyo kasi guys. No?
Mamaya ipakita natin yung pag, pag abono rin dito mamaya sa sitaw. Ayan ang itsura ng sitaw, medyo na-appreciate na itsura. Itong ating ampalaya hindi pa. Matindi pa <laughs> yung damo, no? Maliliit pa kasi. Ayan. Nauna na yung damo. Ay, makulit si damo. Na ang gamit natin, isang lata ng urea. No, katulad ng sinabi natin, pwede sixteen twenty, Nitrabor, Tropicot, ah, calcium nitrate. Yan yung mga pwede mong gamitin sa mga tong age na ampalaya, no? Update, update lang. Yan, thank you. Pakita natin mamaya yung pag-abono ng sitaw.